Ay, grabe, Eric. Ano ito?
<laughs> Nilagang okra, kamatis, maniba, piniritong talong, tapos binagoongan.
Talong. Tapos, ay, matindi.
Ang daming baboy niyan.
Matindi talaga, Kuya Eric, ah. Parang putok-batok yan ah.
Hindi naman.
Tapos ito, ano ito?
Yan ang pangbawi.
Uy, lettuce.
Lettuce, pipino, tsaka carrots.
Bah, matindi ah.
Yan.
Grabe.
Para merong ano.
Good morning, Kuya Eric.
Good morning, good morning mga kapapi. Isang umagang kay ganda po sa inyong lahat mga kapapi.
Morning. Diba umagang kay ganda talaga ah.
Mm. <laughs>
<laughs> Parang yung ano yun ah, yung show niyo yun ah.
Oh, wala na eh, morning show eh.
<laughs> Morning show ah. Ayan, nandito si Kuya Eric mga kapapi, isang mapagpalang araw sa ating lahat. At ayun na, grabe ang lamig.
Lamig nga eh.
Lamig ngayon mga kapapi.
Pabiyaya ko papunta rito, lamig ng tama nung hangin.
Oo, sarap pumunta siguro ng Sagada nito, no?
Malamang dun sa ano, sa gubat, maganda ron, mahamog.
Oo. Grabe lamig mga kapapi, oh. Ah, ito si Intoy, oh. Si Intoy, ang lamig-lamig ngayon, nakasando pa.
Kukuha nga kami ng damit eh.
Matindi ka talaga, Toy.
Kainit man kahapon, ngayon nung lumamig eh.
Laban mo talaga yung kulay mo, Toy, ah.
<laughs> Makapal na.
<laughs> Good morning!
Good morning.
Oh, good morning, Kenzo!
Good morning.
Oh, bless ka daw kay Ninong niya. Oh, Ninong, bless, bless. Ah, nag-bless na?
Bless na kanina.
Oh, bless ulit, bless ulit.
Dito, sexy na ulit oh.
Oh.
Enzo, ang taba-taba mo na, Enzo.
Oh. Uy, yan, ang taba na ni Kenzo, oh. Ito si Nika, oh. Good morning, Nick.
Good morning po mga kapapi.
Ayan, oh, morning face muna tayo dito, mga kapapi. Meron kaming pupuntahan. Saan kaya tayo pupunta? Ito naman si Bornoknok.
Uy! Paps, morning.
Basta, Nok, ang tagal mong nawala, ah.
Good morning po mga kapapi. Hmm?
Ang tagal mo nawala.
Ito na ako, Paps.
Nandito ka na. <laughs> Ano, misting kita eh.
Paps kita eh.
Ah, hindi ah.
Saan tayo punta, Paps? Ba't pinapalinis?
Hindi ko nga alam eh.
Oh! Pinapalinis, Paps, maaga eh.
Ah, ganon? Saan ba tayo punta?
Hindi ko alam eh. Pinapalinis lang eh.
Sama ka ba?
Ha?
Sama ka?
Ako ang magdadrive pero hindi ko alam yung pupuntahan.
Ah, ikaw magda-drive?
Oo, oh, kaya pinapalinis sa akin.
Akala ko ako ulit magda-drive.
Hindi, Paps. Ako na.
Hindi alam ang pupuntahan.
Hindi ko papayagan na ikaw naman magdadrive. Andito na ako eh.
Ah, babawi ka?
Ah, bawi ako.
Ah, grabe.
Buong magdamag to.
<laughs> Kung magdamag eh, tulog ka naman eh.
Saan?
<laughs> Sino ba yung tulog?
Hindi, Paps? Yun.
<laughs> Oo.
<laughs> Pag sa biyahe, Paps? Ay, ito.
Ah, yun bala.
Sir!
Ah, si Bay. Wala si Bay?
Wala pa. Kanina nagbabanlaw lang eh. Hinahanap ko sa apat na gulong eh.
Pambira.
Ay mga kapapi, oh. Oh, ito, takbo-takbo na to. Aga-aga! Aga-aga, takbo-takbo na! Ha?
Exercise na mo.
Oh. Oh, ang Kenzo, oh. Dance, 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 dance. Dance, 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 dance.
Kay Future.
May dila pa talaga, may dila pa talaga.
Nana, Papa.
Nandito si Koy. Good morning, Koy.
Hey!
Good morning.
Morning, boss!
Grabe, oh. Oh, nagpipipla battle, oh. Oh.
Napanood niya yung vlog na ano. Oh, ang galing ah.
Oh, galing, oh.
Ano ginawa niya?
Grabe, oh.
Ba?
May nunal ka pala rito, Koy. Ibig sabihin, matalino ka dyan. No, ayun, oh, may nunal, oh.
Saan?
Dito, oh, sa ulo.
Ibig sabihin matalino pag may nunal dito?
Oo, oo. Kasi sa ulo. Ako, may nunal ako sa tenga.
Ano ibig sabihin nun?
Malakas pandinig ko.
Talaga?
Yung mga paligid, naririnig ko yan pagka may mga sinasabi.
Hmm?
<laughs> Ayan.
Tay, good morning, Tay!
Morning po, morning!
Naiintindihan mo ba?
<laughs>
Wala na, ngongo na.
Ayan, dito si Kuya Boogie.
Oh, ay, barkada ni Kenzo yun, oh.
Oh, ayan oh. Oh, oh.
Oh, align pa, oh.
Line. Kenzo, dito ka! Ang bihira ko saan saan nakakarating ito. Oh, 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 oh.
Toing, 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 toing.
Bag. May si Kuya Bugs. Kuya Bugs, good morning.
Good morning po mga kapapadens.
Oh!
Kapapadens.
Ah, grabe si mama, oh.
Naka-outfit na, Brad.
Naka-outfit na.
Ready, ready na.
Ready, ready, ah.
4:30 pala nandito na si Kuya Rick.
4:30?
Excited ako eh. <laughs>
4:30 pa lang dito ka na, boss.
Oh.
Sino nagsabi po sa'yo na ano?
Hindi, alas 5.
Tapos, ano nangyari?
Eh di umuwi muna ako. Inatid ko yung anak ko saglit.
Morning!
Ha?
Oh, sige. Okay.
Ang dala niya ganyan.
Oh, pwede na yan.
Ganyan lang.
Oh, oh, oh.
Alright na yan.
Tonto, oh, tonto, oh.
Ay, may sasakyan.
Oh. Ay, mga kapapi, oh.
Ah, dun sa pasapa, dito sa may kalamnanan.
Sige na, bis ka na. O gusto mo maiwan ka na lang dito? Kenzo, maiwan ka na lang.
Iwan ka na lang dito. Dito ka na lang. Iwan ka na.
Iwan ka na lang kay Tita Dada, pwede? Kenzo! Ayun nga, ayaw na umuwi eh.
Sino?
Si Kenzo. Ayaw ko umuwi, ma. Pagka niyayaya sa gabi, uwi na ba tayo?
Oh,
Ayaw ko umuwi, ma.
sabi niya?
Oo.
Sabi niya, dito na lang ako tulog, sabi niya.
Oo.
Ayaw ko umuwi, ma.
Marunong mga magsalita yung bata eh.
Kenzo! Iwan na ikaw.
3 years old mga kapapi, marunong nang magdaldal-daldal.
Oo, matalas siya magdaldal. Magsalita. Kala mo matanda.
Oh, Kuya Bok! Parang ano ah.
Tapos ito si Timingay.
Tingnan mo mukha ni Kenzo. Oh. Ha? Kuya Bok!
Ito si Timingay.
Timengay, kamusta panganganak mo?
Okay lang po. Nakaraos din.
Grabe Timengay, pumuti ka. Kuya Bok, parang medyo may team ka.
Ah, <laughs> pambihira.
<laughs> Ride, ride ah.
<laughs>
Broom, broom na, broom, broom. Oh.
May gas pa ba to?
Wala na ata eh. Malamig pa ata. Ayan, pwede na.
Wala kami daw, Paps.
Oh, sige, ingat kayo. Oh, sige, bira. Bye!
Bye.
And nagagaya kami mga kapapi kasi pupunta kami doon sa... Saan ba tayo punta? Doon sa nakaraang vlog na kilawakiwak mga kapapi kasi check natin yung mga kalupaan doon.
Uy,
Kung ano ba itsura na ngayon. No?
ano paan?
Ayan o.
Saka yung mga kahayupan daw ni Wakiwak doon, Paps.
Mga kahayupan, mga kalupaan. <laughs> Sa Kuya Bugs, baka may makita kang forever mo doon, Kuya Bugs.
Pambera. Uy, pambera siya na nga, Paps. Nandun ba? Nasa jungle?
<laughs> Hindi, maganda doon, Kuya Bugs. Di ka pa nakapunta po doon, no?
Ah, di ba, Paps?
Hindi pa.
First time ngayon.
First time? Ay, maganda doon, no?
First time.
At tawag dito, baka mag-i-enjoy ka doon.
Kaya ba?
Pagulong-gulong ka doon.
Agoy!
<laughs> Hindi, sakto siguro akyat natin. Hindi naman umulan na po kagabi.
Hindi naman, Paps.
Hindi naman umulan mga kapapi kasi pagka maulan, pag umakyat kami doon, panigurado dulas-dulas.
Agoy.
Oh.
Marirepit na naman yung nangyari sa akin doon sa may ano.
Saan? Kila Kayla?
Kalakayla.
Ay, mas matindi doon pagka ano, adventure talaga doon Kuya Bugs.
Ah, sarap nito.
Oh. Mga kapapi, panoorin niyo yung mga nakaraang vlog namin doon. May vlog ako doon yung C7 Highway kasi balak nga gawin na C7 Highway yung lugar na yon. Hindi ko lang alam kung ano nang update ngayon doon kasi dati, ilang taon na ba nakalipas? Bago pa lang po ako nagba-vlog nun eh.
3 years, Pops.
3 years na ba? Oh.
Napanood kayo, nadulas kayo. Sabi mo,
No? <laughs> Oh, dugult ako nun eh. And 3 years na pala yon?
3 years, Pops, napanood ko.
Oh, 3 years. Tagal-tagal na rin pala mga kapapi at
Nakuha kay Suso.
oo, nakuha kami suso. Nag-camping kami doon sa may sapa. Nag-treasure hunting kami doon.
Haba nun, Pops, eh.
Oo.
Napanood ko.
Daming mga ganap doon mga kapapi, masaya. At ito, babalik kami doon ni Papa. Kasama na yung pamilya.
Extended na rin yung pamilya mga kapapi. Kaya mas masaya ito. Palagay ko sasabog ang tiyan nyo mamaya. Kasi maraming mga ganap.
Ano yun, Paps eh?
Hmm?
Yung ano yung Paps, yung mga saging, no? Tumba, tapos yung mga tumba na mangga.
Oo. Anong bumagyo kasi?
Bagyo.
Nung bumagyo doon mga kapapi, mga pananim, mga nagsitumbahan.
Yun nga lang, wala.
Si Bay pala nasaan?
May binili yata, Paps.
Ah, bumili si Bay.
Ah, Paps.
Ayan o. Tamang hila-hilamos lang muna mga kapapi. Hilamos ng van
Yes po.
para presentable. No. May magpapalipad din ako ng drone siguro mamaya.
Uy. Yung sabit <laughs> sabit sa drone si ano eh.
Sino si Boogie?
Pwede ba sumabit ng Babs?
Pambira. Ah.
Pwede ba sumabit para makita ko talaga yung kapaligiran ng jungle?
Sabi ko na sa'yo.
<laughs> Panoorin mo na lang, pambira.
Sasabit.
Sasabit ka pa.
May piloto.
Sasabit pa eh, no?
<laughs>
Oh.
Hindi naman panoorin, sasabit ka.
Ano sumabit?
Gusto mo talaga live.
Live telecast ba?
Pero masarap nito pagka mga gantong panahon mga kapapi. Akit tayo ng ano, no, Sagada. Ay, ayan na pala! Bye!
Ayun na.
Good morning!
Ay, buntag, mga business, mga kapape.
Ay, pambira, hindi yan.
Ay, dito pala.
Dito, dito. Good morning.
Morning, boss. Morning, mga kapape.
Oh.
Mga business.
Ayun na. Ngayong araw wala pa sila, Buddy. Di rin nata pumasok si Buddy kahapon, ano?
Wala rin po.
Wala pa.
Wala.
Oo, kaya minsan wala kayong...
Hindi rin nagparamdam.
Hindi nagparamdam?
Apo.
Naku, namimiss mo na ba?
Baka doon na sa iba rin.
<laughs>
Gulat ka pag nagparamdam tapos wala.
<laughs> Bads.
Buds!
Maganda isama si Buds doon kasi may experience siyang nag-aalaga ng baboy eh.
Mahangin doon. Oo.
Gumawa siya ng kural ng baboy gamit kawayan eh.
Oo, may experience din kami. Nag-alaga nga ako buhaya.
Ah!
Oo, tsaka piranha.
Ah! Ah, matindi yung mga alaga mo.
<laughs> Pirana tsaka buhay.
Hindi, si Buddy kasi mga papi, hindi pa nag-chat eh. Oo, kung nag-chat kay Papa. Kahapon di rin siya pumasok. Kaya minsan wala kayo mapapanood sa Business Family. Kaya, yun.
Sarap pumunta kay ano, kay Apo Whang-Od.
Ay, kaya po Whang-Od.
Baka sa...
Ay, maganda dun sa may ano ata, yung Buscalan, no?
Tapos magpadat ka rito gamit yung tinik ng ano, ng pomelo. Mano-mano ginagawa.
Ay, Pomelo ba yun, Kuya Rick?
Yes, tinik ng pomelo 'yon.
Pwede naman din yun, ano, tinik ng suwa.
Ano yun eh, si Apo Whang-Od, legendary.
Oo.
Yung ano.
Legendary yun na pinakamatandang nagtatato.
Yes, mano-mano.
Yung lagi na napapanood sa TikTok ba yun? Sa YouTube, sa ano, sa...
Maraming pumupuntang mga foreigner na vlogger doon, nagpapadato dito.
Kasi legendary yun si Wang, si,
Kasi ano yun eh, history. History yun.
Ano yun eh, yung pagtatato nila, tawag dito, sa tribo ata po yun.
<clears throat>
Ganda doon. Nung umakyat nga po kaming Benguet, dadaan sana kami doon. Kanya nga lang, siyempre medyo malayo na rin.
Lalakarin mo kasi yung papunta sa kanila.
Magte-trekking kasi.
Oo.
Magte-trekking pa kayo. Pero nadaan kami doon mismo sa may, ano, Atok Benguet. Pag nandun ka, umuusok yung bibig mo pag nagsasalita ka.
Malamig doon.
Lamig.
Oo. Eh ngayon, mas malamig ngayon mga kapapi. Kaya parang naiisip ko, pupunta kaya tayo doon.
Doon, natuwang ko doon. Tapos drone, naglalakad kayo sa
Ngayon tayo pupunta?
No?
ano.
Bukas? Ngayon?
Ha? Ngayon?
Oo.
Ngayon, pupunta muna tayo sa ano, sa Pangakong Lupa. Yes.
Alright.
Alright.
Kaso, wala pa si Kebok eh.
Sino? Si Kuya Boknoy?
Opo.
Saan si Kuya Boknoy?
Kakauwi lang daw eh.
Eh, kakauwi lang. Eh, mga kapapi, si Kuya Boknoy ay galing ata kay Ate Mengay.
Opo.
At napakaganda ng anak ni Ate Mengay, no?
Galing. Dalaga na.
Oo.
Dalaga na.
Dalaga na agad.
Dalaga na agad.
<laughs> Hindi, mataba mga kapapi.
Mataba.
Yung anak niya ay 4 kilos.
4 kilos.
Laki.
Grabe, kaya pala laki ng tiyan niya. 4 kilos ang tiyan, ay, ang tiyan ang yung baby niya.
So, hihintayin ng mga kapapi yun kung sino yung kamuka.
Opo, kung sino kamukha.
Pagdating.
Pero ang ano, tawag dito, ang kamukha niya, siyempre, halo. Nung paglabas, no? Pero ewan ko lang paglaki.
Pero pag ano yan, mag-iiba yan.
Oo. Meron na tayong baby Tinay. Tapos si Baby Bornok naman ay Baby Boyet.
Buyet.
Baby boy.
Ay na kasalukuyan nagpapagaling mga kapapi. At kapag ka, siguro pagka nagkaedad na yung bata, yung lumaki-laki na, pwede na siguro operahan yan.
Opo, parang
Kasi sa ngayon, baka hindi pa kayanin nun eh.
2 buwan pa.
Oh, 2 buwan pa lang, tapos ooperahan, di ba? Medyo, ano yun, marupok yun.
Mga malalaki nga, hindi nga kakayanin pag inoperahan malalaki. Lalo pa kayong bata.
Ganda ng jacket mo, bay. Saan galing to, bay?
Ano lang ito, kapitbahay ito, basta sungkit ko lang siguro to.
Sungkit mo lang. Bihira para sa kaya, ha?
Ano yata to sa yung unboxing natin dati.
Ayun sa dati.
Opo, so hindi ko matanda ko sa pangalan, basta shoutout po sa inyong lahat. <laughs>
Tapos ngayon mga papi, wala rin si Kuya Bong, di pa napasok. Napanood niya naman yung huling vlog patungkol kay Kuya Bong, na si Kuya Bong ay saka na lang daw siya papasok mga kapapi. Pero nananatili si Kuya Bong sa aming puso't isipan. At nirerespeto namin yung kanyang desisyon na hindi muna siya papasok.
10 taon yata yon.
Pero, ha?
10 taon yata yon. Di muna papasok si Kuya Bong.
Bihira, ang tagal naman.
<laughs> Parang yan sa vlog ko.
Hindi, papasok yung pagbabali.
<laughs>
Pag naubos na yung pang-inom niya.
Sabi ni Kuya Bong, tagal naman ng kuya. <laughs>
<laughs>
Ilang buwan lang?
Then, mga kapapi, si Kuya Bong ay tawag dyan, nanatili sa aming puso, sa aming isip.
Yes.
Kasi may mga nagko-comment patungkol kay Kuya Bong, lalo na nung nandun kami sa may bahay ampunan, na kinalimutan daw namin si Kuya Bong. Ay, hindi po mga kapapi.
Nangyari yun.
Hindi mangyayari po yun kasi si Kuya Bong lang ang wala nung time na yun, pero yung gusto niya nangyari sa napalalunan niya nga sa solo vlog challenge. Nangyari yun mga kapapi, at saka marami rin tayong mga naiambag dun sa ganap na yun, no? Yung iba nagsasabi kasi na parang wala lang, parang wala kaming ambag, gano'n. Tapos kinalimutan daw si Kuya Bong. Panoorin niyo yung vlog ni Papa tungkol kay Kuya Bong.
Bago kasi mag-comment, manood mo na.
Manood muna, tapusin muna ang video.
Opo. Hindi yung bira lang ng bira.
Tsaka may nabasa ako dun sa mga comment na wag na wag nga, wag na wag. Parang kailangan pa rin ng ano, ng gabay ni Kuya Bong kasi pag binitawan yun, babalik at babalik talaga sa umpisa.
Opo.
Ah, sigurado yun.
Tama si ka-business dun sa sinabi niya.
100% yun.
Oo.
Kailangan niya ng ano eh, ng kalinga.
Gabay.
Pagmamahal.
Pagmamahal.
Totoong pagmamahal mga kapapi kay Kuya Bong.
Bilang nanay at saka tatay.
Kasi syempre madaling magsabi sa mga subscribers na sasabihin eh, ganon ganon, ganyan ganyan. Pero hindi ganon kadali yun.
Opo.
<laughs> Iba yung pinagsamahan talaga.
Tsaka parang ano nga, sabi nga ni Papa dun sa vlog niya, subukan niyo po dun sa mga nagko-comment ng
Sila ang makisama kay Kuya Bong.
kayo, oh, tira
Itira nyo isang
Ito.
nyo sa bahay niyo
buwan.
Dalhin, kahit isang ano lang, malayo rin isang buwan nung, kahit mga 3 araw o 2 linggo o isang linggo.
si Kuya Bong. Oh. Try niyo mga kapapi.
Try nyo po para hindi nyo masabi rin na ano, para dama rin ang buga ba. <laughs>
Anong buga? Pambira buga. Hoy! Ba't nandiyan ka na?
Sabi ko sa'yo, linisin mo yung pan ko, katawan lang, wag yung bubong.
Pag naligo ang tao, una basa paa.
Oh, boss, oh, sumasagot na boss, oh.
Oh.
Lalo yung tumatagal yan, boss.
<laughs>
Hindi kasi pag naligo naman tao, pati ulo kasama eh.
Oh, binabalik pa talaga, boss, oh.
Ay, ganun pala yun?
Sama taas.
Pambira ka talaga, Nok. Huwag mapaka yung gitna, Nok, ha?
Maiipon yung tayo dito eh.
Sinisilip lang ni Bornok at baka kalawangin na yung taas eh.
Ha? Hindi ba kasi namumuti na, ano, Nok?
Oo.
Buti pa yung ban, namumuti, no?
Basta sa corner ka lang aapak.
Muti pa yung ban namumuti. Eh si, ano?
Yan.
Ay, ari ka na naman, bay.
<laughs> Yari ka naman ba?
Basa ka na naman.
Sanay na ako dyan. <laughs>
<laughs> So, mga kapapi, ano, ang mga kasama ngayon ay, ang mga wala ay si Boss Dave, si Budang,
Si ano po, si Balay.
si Kuya Bong, si Buddy. Yung mga wala po ngayon. At ito, may dala tayong mga, ayan, mga goodie bags.
Rugby na tayo. Ayuda. Opo.
Ayan, oh. Right.
Lakas mo pala, Pops.
Yan. Si Intoy po ay wala pa, nagbihis daw.
Gagayak po.
Gagayak din. Ito yung mga DSLR natin, mga camera.
Ito ba yung battery natin, Pops? Ito.
Oo. Yan yun. Eh, zipper mo boy, baka malaglag man. No.
Alright po, mga kapape.
Una, kita-kits tayo doon mga kapapi sa lupang pangarap.
Yes, oh.
Pangarap ng buong pamilya, ka-business family. At para sa mga kagwang, no? At higit sa lahat, congratulations sa mga kagwang. Congratulations din sa ating lahat mga kapapi, mga ka-business. Kasi unti-unti nagbubunga yung ating pagsisikap, no po. At higit sa lahat, maraming salamat sa Panginoong Diyos kasi hindi dahil sa Kanya, wala tayo, no, mga kapapi. Saka salamat din po sa inyong lahat ng mga sumusuporta. Kayo ang lakas namin mga kapapi, no? Salamat din sa lahat ng mga nag-share, nagko-comment, nagla-like.
Po, sa mga basher po, thank you rin po siya.
Oh, sa mga basher ay mahal din namin kayo.
Shout out.
Shout out sa inyo. Salamat din sa inyo.
Yes po.
At yun, no? Siguro hanggang dito na lang muna yung aking vlog. Ito ay maiksi lang mga kapapi. Pero para updated lang din kayo, no?
Trabaho lang. Siyempre po, salamat kala Kuya tsaka kay Ate Ka Business.
Hindi rin namin sukat akalain na magkakaroon po kami ng lupa eh.
Opo.
Thank you ng marami sa inyo, Kuya Ate. Salamat.
Thank you very much po sa mga subscribers, viewers, sponsors.
Sa lahat-lahat po.
Thank you very much po.
Ito ang maswerte, Babs, kasi nakahabol eh.
Oo.
Ano nakahabol sa...
Nakahabol, ano?
Parang kumbaga nakalipad na yung temprano.
Oo.
Nakahawak pa siya sa pako.
Grabe, gulong.
Hindi sa pago, yun yung unang pago.
Oo.
Yun, salamat ng marami sa inyo mga kapapi.
Ayun, support din natin mga papi, syempre si Wakiwak TV.
Waki, waki.
Yes po.
Ay mga papi, Wakiwak TV, support po natin.
Ay, ay!
At yun, thank you, thank you po sa inyong lahat. God bless mga papi.
Thank you po ng marami sa inyo mga kapapi.
Yes po.
Hanggang dulo. Birabanat lang po tayo.
Kita-kits tayo doon sa iba pang mga kaganapan mga kapapi.
Let's go! Alright!
Birabanat!
Ah!
Lipad! Birabanat.
Parang wala pang mga energy. Ang bera.